Eh gusto ko rin yung upong OFW, secretary ng OFW. Yung kilala ko at mga katrabaho ko, talaga marami nagla-lobby sa'yo, saying na magrarally sila sa Senate, sa Congress, para i-push talaga na ikaw ang maging susunod na secretary. And alam ba ni Presidente na ikaw ay lawyer ng recruitment agency? Yes or no lang? Lahat naman kayo qualified. Siguro, as far as the President is concerned, lahat kayo pwedeng pipiliin ni Presidente. So anyway, nasabi kanina sa aking opening statement na I fully support the DMW, not 100% but 101%. Kasi mahal na mahal ko ang ating mga OFW. Alam ko kayo ang ahensya na magbibigay suporta, pangangalaga sa ating mga tinaguriang makabagong bayani. And you can be assured from me being the chairman committee sa migrant workers, na I'll always be there for you. In fact, nung nakaraang taon, dinagdagan ko pang budget nyo, and I'll keep doing that. I'll keep supporting DMW. And I'm very happy doing that. Now, to tell you frankly, and everybody knows this, I have so many experiences pagdating sa mga OFWs, knowing their plight, their problems, and all. Tulad ng marami sa inyo, marami din kayong karanasan sa mga OFW at pagmamahal sa OFW, nandun yung sincerity ninyo, and I appreciate that. And I see one, two people so far na very familiar sa akin, na I've been talking to many times in the past dahil nakita ko yung concern nila sa OFWs at nalalapitan ko. Having said that, with the passing of our beloved Secretary Toots Ople, which malaking kawalan, meron in-assign OIC. That's Usec Leo Hans Cacdac, which I know this gentleman for a long time. And hindi ako makikialam kung sino ilalagay ni Presidente because that's his prerogative. On the other hand, eh, gusto ko rin yung upong OFW, Secretary ng OFW, yung kilala ko at mga katrabaho ko, not personally, kilala ko na may puso para sa OFW, kilala ko na matagal nang tatrabaho sa OFW. I'll leave it up to the President. May nakita ako sa social media, talagang marami nagla-lobby sa'yo. Kumakalat. In fact, magre-raise pa ata sila ng funds in support of you. In fact, they were saying na magrarally sila sa Senate, sa Congress, para i-push talaga na ikaw ang maging susunod na secretary. Again, like I said earlier, it's up to the President.
Ang alam kong karanasan mo is lawyer ka dati ng mga recruitment agency. So, me personally, lawyer ka ng mga recruitment agency, wala akong pakialam doon. Nasa presidente pa rin. Alam ba ni presidente na ikaw ay lawyer ng recruitment agency? Yes or no lang? Kasi alam ko may mga naglalabi. Does the President and the First Lady know that ikaw ay lawyer ng mga recruitment agency at yan lang ang, sorry ha, hindi ko sinasabihan lang. Yan ang iyong maidadala. Kung sakali man, lahat naman kayo qualified. Siguro, as far as the President is concerned, lahat kayo pwedeng pipiliin ni Presidente. Pero since ang lakas ng lobby para sa iyo, gusto ko lang malaman kung alam ba ni Presidente, kung sakali man, na ikaw ay, ang experience mo ay bilang lawyer ng mga recruitment agency. Yun ang tanong ko, yes or no lang. Do they know?
Yes, sir.
Okay.
Kasama po yun sa mga ginagawa ko before.
At meron ka na bang experience sa mga OFWs?
Equally, sir, ako rin po ay abogado ng mga iba't ibang OFW associations.
Okay. So lawyer ka ng mga recruitment agency and abogado ka ng mga OFWs. How do you do that? Na pagsamahin yung dalawa.
Sir, I'm an advocate of fair and ethical recruitment. Sa paningin ko po, like po sa mga convention katulad ng sa ILO, nakikita rin po nila na malaking partner pagdating sa fair and ethical recruitment ang mga ethical recruitment agency, sir.
Yun lang. Gusto ko lang masiguro na alam ni Presidente at hindi kita nakikita noon, hindi pa kita natawagan, wala ka pang binigay na aksyon. As far as my program is concerned, na who's been dealing with OFWs for more than 20 years. Itong dalawa, familiar sa akin eh. Itong si Cacdac and Ignacio. I'm sorry, Mr. Ignacio and Mr. Cacdac. They're very familiar with me because I've dealt with them and I'm sobrang napakasipag itong dalawa. I'm not saying na hindi ka masipag. I don't know you personally, but yun lang yung aking hinaing. Okay? So, okay na tayo dyan.